Good morning! Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, Philippines! Ayan po, ito. Dito na po ako sa loob ng village. <sighs> Kararating lang. Lalakad lang kasi ako. Giniginawang inday nyo kasi umulan dito. Tingnan nyo po, mamasa-masa po ang kalsada. Kasi um, magdamag, magdamag yata umulan. Ah, hindi. Kanina madaling araw lang siya umulan. Yung paumaga na, saka siya umulan. Ayan, kaya medyo basa ang kalsada. Lalakad po ako yung aking paa. Ang dumi ng aking paa. Diyos ko Lord, sa araw-araw, ganito pong buhay ko. Lalakad-lakad portion. Yan, ang cute ng aso. Ang cute ng aso. Hello! Hello! Ang cute ng aso. Hello! Hello, doggy doggy! Ang cute eh, ang itim. Ay, hindi niya ako kayang kagatin. Mang nangangagat din ito. Ayan. Yan, nandun siya, nakatingin siya sa akin. Alam niya kasi ako mahilig ako sa aso eh. <laughs> Eh, hindi siya masyadong nag-ano sa akin. You know what? Malaking aso yung alaga namin dito sa amo ko. Labrador. Mga, tapos yung mga ano, yung mga maliliit na aso. Tapos husky. Oh, husky. Yung ano ba tawag dun sa parang daga. Yun. Ilan ang aso namin dito. Inaalagaan. Ay, ito na ako sa amo ko. Thank you for watching. Ayan po. God bless po sa lahat. Ingat po tayo kasi may bagyo yata. Kaya maulan dito sa atin. Bye. Mama Chuchu.